For today's video, mga langga, heto na naman at napaka-energetic ng lola nyo. Nandito kasi ako ngayon sa may Noah's Ark. Actually, mga palangga, hindi ko day off today. Sinama lang ako ng amo ko para magbantay ng mga alaga, of course. Siyempre, yan ang trabahong pinunta natin dito, kaya panindigan, mga mi. Pero thankful pa rin ako dahil kapag gumagala kami ng alaga ko, hindi naman ako ang halos nag-aalaga. Actually, talagang sinasama lang ako ng mga bossing ko para ma-enjoy ko din yung mga lugar na pinupuntahan nila. Madalas nga kasi sinasabi ng amo ko sa akin na mag-enjoy at mag-explore daw ako dito sa Hong Kong, which is hindi rin naman ako ganong klaseng tao. Sinisikap ko lang talaga, mga mi, na maggala na maggala pero napakagastos, kaya iwas-iwas muna kapag may time. Kaya sabi ng iba dito, ayaw nilang mag-Hong Kong dahil magastos daw. Totoo naman talaga, magastos, mga mi. Lalo na ngayon, nadagdagan na naman isang statutory, ano ba yun, basta holiday. Nadagdagan na naman ang holiday namin, mga konyang, dito sa Hong Kong. At para sa akin na isang budgetarian, of course, hindi talaga siya akma para sa akin. Lalo na ngayon, may goal ang lola nyo. Pero hinay-hinay lang, makukuha din natin yan. Sabi nga nila, kapag may tiyaga, may nilaga. Huwag masyadong magmadali, mga mi, pasasaan at darating din yan. Hindi naman kasi kompetisyon ang buhay, mga mi. Ang mahalaga, hinay-hinay nating inaabot ito. At the same time, hindi naman natin kino-compromise yung ating happiness, yung ating rest days. Siyempre, maglaan tayo ng para sa sarili natin, mga mi. Just to reward ourselves. Charing! Hindi kailangan na gumastos ng malaki, mga mi, kung gusto nyong talagang mag-unwind dahil maraming malapit na pwedeng galaan dito na pagkagaganda ng mga place. Ako naman madalas, ginugoogle ko na lang talaga kapag may gusto akong puntahan, like mga garden na nagpaparelax sa akin. Talagang ginugoogle ko siya kung saan ako pwede makahanap ng mga place na makakapag-relax ako dahil sa dami ba naman ng day off dito natin, mga mi. Dito kasi sa Hong Kong, maraming day off. So marami kang rest days, especially kapag may holiday pa. Minsan sa isang linggo, tatlong beses, dalawang beses ka magdi-day off. Hindi naman pwedeng lagi na lang yung mga friends mo ang kasama mo. Siyempre, kailangan mo din na bigyan ng peace of mind yung sarili mo. Me time kung baga. At para iwas na rin sa mga maling barkada, alam niyo na marami dito mga maling kaibigan na pwede mong mapuntahan, pwede mong maging makilala, kaya ingat-ingat na lang din, mga mi, much better. Minsan maganda yung minsan mapag-isa ka lang. Pero kung ikaw naman yung tipo ng tao na talagang gusto laging may kasama, then just be wise at kailangan piliin mo yung mga kaibigan na karapat-dapat at hindi ka ipapahamak. Dahil dito sa Hong Kong, uso yung magkakaibigan, naghihiraman, lalo na pagdating sa utang. Isa yun, mga mi, sa iniiwasan ko dito.
And alam nyo na, marami ditong case na pag umuutang sa bangko, yung mga kaibigan, ginagamit yung pangalan mo, which is wag na wag mo yung gagawin at wag mong hahayaan na gagawin yun sa mga kaibigan mo, yung mga kakilala mo sa iyo. Karapatan mong tumanggi kapag kaayaw mo. Hindi porke marami silang ginawang pabor sa iyo or maraming kabutihan na ginawa sa iyo, it doesn't mean na kailangan mo rin silang tumbasan. Matuto kang mag-say no kapag alam mong hindi na talaga kailangan. Madalas kasi dito, malalaman yung mga tao kapag sobrang bait minsan sa'yo, kung ano-ano ang binibigay. At the end of the day, may hihilingin sila sa iyong pabor at mahihirapan kang tumanggi. Lalong-lalo na sa mga ganyang bagay, kaya kailangan be wise at maging alerto at wag na wag na wag kayong papayag na gagawin nila sa iyo. Dahil magiging problema at sakit sa ulo mo ito. Kaya tandaan, walang masama sa pakikipagkaibigan. Basta alam mo ang hangganan. Huwag na huwag mong ipapahamak ang sarili mo dito sa Hong Kong, mga mi, dahil maganda dito sa Hong Kong kapag marunong ka magdala sa sarili mo. Always remember, mga mi, nandito tayo para sa pangarap natin, hindi para ipahamak at para magpagamit sa ibang tao. Kaya sa mga gustong pumunta dito sa Hong Kong, good luck sa inyo at sana kayo na rin ang susunod na makapag Hong Kong. God bless everyone!